Conflict of schedule ang ibinigay na dahilan sa amin kung bakit wala na si Atasha Muhlach sa noontime show na Eat Bulaga, na umeere sa T V five. For now po, as per Atasha, concentrate muna siya sa Bad Genius, ang sagot sa amin ni Direk Derek Cabrido na siyang direktor ng Philippine Adaptation Series ng naturang Thailand movie noong twenty seventeen. Dagdag pa niya, kasi ang problem, conflict sa schedule namin, eh. Marami kasi ang nagulat na bigla na lang nawala si Atasha sa Eat Bulaga, kung saan maraming viewers ang naghahanap sa kanya. Dito na rin kasi siya nakabuo ng supporters. Pagkatapos ba ng Bad Genius, ay babalik si Atasha sa Eat Bulaga? Di ko po masasagot kung babalik after ng Bad Genius, casual na sagot sa amin ni Direk Derek. Kung tama ang pagkakatanda namin ay noong Marso ini-launch si Atasha bilang lead star ng nasabing series at mapapanood ito sa streaming platform na Viva One soon. Samantala, maraming nakyutan sa sayaw ni na Atasha at partner niya sa series na si Jerez Aquino na napapanood sa YouTube na ilang oras pa lang na post ay may twenty-seven thousand views na, bukod pa ito sa mga nag-repost sa iba't ibang social media platforms.